Magandang araw mga kapamilya! Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Nakapanood ka na ba ng balerina na sumasayaw? Parang ang dali-dali ng galaw nila, di ba? Sa totoo, grabing kontrol ang ginagamit nila sa kanilang mga muscles para lang pamukhaing madali at magaang ang mga kilos nila. Para sa akin, ang isang balerina na may malambot na katawan sa kanyang pagsayaw ay larawan ng pagiging mapagkumbaba. Madalas, ang tingin natin sa pagiging mapagkumbaba ay katumbas ng kahinaan. Pero may isang manunulat na nagsabing ito ay strength under control. Gaya ni Jesus nang dinakip siya ng mga kaaway niya. Pwede naman niyang tinawag ang mga anghel sa langit upang sugpuin ang mga kaaway. Ngunit hindi niya ginawa ito. Sa halip ay sinuko niya ang kanyang sarili. May philosophy teacher na nagsabi na ang Kristyanismo ay ang relihiyon para sa mahihina. Hindi ako sumasang-ayon dito. Dahil kailangan mo ng katatagan upang isabuhay ang mabuting balita. Magdasal tayo. Jesus, bigyan niyo ako ng lakas upang sumunod sa inyong mga utos. Amen.